Hello guys! Welcome back to my channel. In today's video, I would like to share something not related to myself, pero meron kasi akong nakilala na bago pa lang siya dito sa HK. At naka-experience siya ng pang-i-scam ng kapwa nating kababayan.
Government
Naintindihan ko yung side niya dahil madali siyang nagtiwala. Kasi ganito yun guys, kapag bago ka lang sa isang lugar, nasa malayo ang pamilya mo, very normal na nakaramdam tayo ng tinatawag natin ng homesickness. So dahil na homesick si Kabayan, meron kasi siyang namimit na kabuilding niya. Yung kabuilding niya, sabi niya, mabait naman daw.
Government
So tuwing lumabas siya, nagkikita sila, magkasama sila. And medyo tumatagal-tagal yung pagsasama nila guys. Lumabas na yung totoo kung ano ang pakay ni Kabayan sa kanya. Behind sa kabaitan ni Kabayan, meron pala siyang something ng gustong kukunin sa bago nating kababayan. Ito na nga guys. Itong si Kabayan, bago pa lang, maluha-luha siya yung nagsishare siya sa akin dahil na-scam siya sa kababayan natin. Dahil ito daw kaibigan niyang ka-building, kinausap siya. Sabi daw sa kanya, "Sisi, meron akong problema at kailangan ko ng pera." Ang sagot naman niya, ay sisi, wala pa naman akong pera kasi nagbabayad din naman kasi ako ng mga utang kong naiwan sa Pilipinas. Dahil alam mo naman na bago lang ako dito sa Hong Kong. So, malaki-laki talaga kasi yung utang ko sa Pilipinas. So, nagbabayad pa ako ng mga utang ko. Plus, siyempre yung pamilya niya kasi may mga anak naman si Kabayan na sinusuportahan. O di ngayon guys, ang nangyari, itong si mabait na kaibigan, sabi niya, nagsuggest dito sa kababayan natin na pwede ka namang mangutang. Sabi niya, saan naman ako mangungutang? Sabi niya, pwede kang mag-loan sa bangko. Sabi niya, paano naman yun? Sabi niya, is, dito kasi guys, kapag mag-loan ka sa bangko, ang requirements is kontrata, visa, passport, at saka Hong Kong ID.
Government.
Kung meron ka nito guys, ang bilis marilisan. Mas mabilis pa sa alas 4 ang approval sa loan na gusto mo.
So, ang nangyari guys, sinabihan siya ni kaibigan na punta tayo sa bangko. Sabi niya, nag-agree naman siya kasi yun nga, mauwain siya eh. Sabi niya, sige. Sabi niya, oh, sige, dalhin mo yung documents mo, yung kontrata mo, passport mo, visa, tapos Hong Kong ID mo, which is, yun naman talaga laging dinadala yung Hong Kong ID. Kahit hindi nga carry yung passport, okay lang, basta may Hong Kong ID ka talaga lagi tuwing umaalis ka. So, yun yun. So, ang nangyari guys, so to make the story short, Sunday na guys, pumunta sila doon sa may bangko kung saan sila maglo-loan ng pera. Gamit ang pangalan, ang buong kaluluwa na ni kabayan natin. So, ang nangyari guys, so pagdating nila doon sa bangko, may alam pala, may alam siya kasi matagal na siya dito sa Hong Kong guys. Ang sabi ng taga teller ba yun? Or information, parang information, parang oh, pagdating doon sa information, may sinabi na kailangan mo munang mag-apply ng card. Yung card na yan, parang yun yun ang magbibigay access sa taga-bangko na nandoon lahat yung details mo. Kasi may number yun. So, madali lang nilang anuhin sa computer ng format yun. Parang ATM card siya. So, which is, 3 days pa yun makuha. Or yung iba nga, di ba, 1 week daw. So, yung sa kanila is 3 days lang. So, Sunday sila pumunta doon, bit-bit na niya lahat ng documents niya. Ang ibig sabihin na forward na niya yung mga documents doon. So, after nun guys, so, bali, pagka Wednesday releasing na doon, i-release na yung card. Pero which is, hindi naman siya makakalabas ng weekdays, Sunday lang naman talaga kasi may alaga siyang bata. So, in the next Sunday, pumunta sila doon sa bangko guys. Release na kasama yung pera. Nandun na yung card na gusto nila, yung kinuha nila. Tapos, release na yung pera. Alam mo, in 30 minutes, na-release na sila kaagad. Bakit? Ang interview kasi guys, online lang. Online ang interview, tapos yung beneficiary sa Pilipinas, iko-call lang din naman. Iko-call lang din naman sa Pilipinas. So, pag isang tawag lang sa Pilipinas, pag ganyan, ano lang nila yan, approve na yan, antayin mo lang. So, in 30 minutes guys, na-release na yung pera. So, pagkatapos na yung na-release na yung pera, ibinigay na niya kaagad doon sa kaibigan niya. O, di ba? Ang bait ni kabayan. Sobrang tiwala is 100% talaga yung tiwala niya. So, yun na yun guys. So, after nun guys, ito na, dito na tayo sa bayaran.
Nung first payment, nagbayad si Kabayan. First, second, third. Ang pang-apat na payment niya guys,
Grabe man ka. Oh.
nagulat na siya guys kasi tinawagan na siya sa bangko. Dahil hindi nagbayad si kaibigan, dahil hindi na rin nagpakita si Kabayan sa kanya. Ang akala lang niya is super busy. Naglapse naman siya, umawag na si bangko. Nag-remind na sa kanya na, oh, lang, due date na yung ano mo, yung utang mo, so kailangan na bayaran. So kung hindi ka makabayad guys, in the next days, asahan mo, mayroon ng sulat galing sa bangko darating.
Grabe man ka. Oh.
Ang masaklap niyan guys, kapag ganyan ang situation, kung hindi ka naintindihan ng amo mo, pwede kang i-terminate. Swerte lang si Kabayan dahil mabait ang amo niya. Dahil in the next days, tama nga, may sulat na dumating galing ng bangko. At hindi naman si Kabayan ang pwedeng kumuha doon sa sulat dahil ang amo lang ang pwedeng kumuha sa sulat dahil lahat ng sulat dito guys, nandoon yan sa lobby, may mailbox doon, at si amo lang ang may access doon dahil siya lang ang may susi. So pagdating ni amo galing sa work, na-surprise siya, na nahiya siya sa amo niya. Sabi ng amo niya, may sulat ka galing sa bangko. What is this all about? So, mabuti naman dahil nagiging honest siya sa sagot niya sa amo niya. So, nag-usap sila ng amo niya. Sinabi niya, ma'am, ganito, ganyan, blah, blah, blah. So, which is naintindihan siya ng amo niya. Binigyan niya ng assurance yung amo niya na siya na ang magbabayad. Diba 3 buwan lang ang nabayaran doon sa mabait niyang kaibigan? Mabait na kaibigan. Ang sarap mo sapakin. Ito pala guys, 20,000 Hong Kong dollar yung inutang. Dahil baguhan pa lang naman si Kabayan, binigyan siya ng 20,000 Hong Kong dollars. I-times mo sa 7. Magkano yun? Di ba ang laking pera? Nasa 100 plus yun guys. Almost 150,000 pesos. Saan ka makakapulot ng ganun instant ng pera?
Grabe man ka. Oh.
Di ba? Kahit tumaya ka ng tumaya ng loto, wala kang assurance na mananalo ka ng ganun kalaki. So ikaw kabayan, ang kapal ng pagmumukha mo. You never know, karma is real. Diba? Lahat ng ginagawa natin sa mundo na ito may kabayaran yan. At tandaan mo yan, kabayan.
Naawa ako sa kababayan natin. Kasi guys, yung 20,000 Hong Kong dollars, 7 months niyang binabayaran.
Grabe man.
Dapat. Pero dahil binayaran yung tatlo, yung 4, 5, 6 hanggang 7, yun ang hindi nabayaran doon sa salbahe na kababayan natin na manlulokong scammer. So siya yung nagbabayad doon sa 4 na buwang natitira. O di ba? Kawawa si kabayan. May mga utang pa nga siyang binabayaran sa Pilipinas. So dito nagbabayad siya.
Grabe man ka.
Di ba?
Oh.
Ganun. Ang masasabi ko, isa lang masasabi ko guys, huwag na huwag kayong magtitiwala. Kahit kababayan pa natin yan. Hindi ko siya nilalahat,
各位旅客，請由於車
pero marami akong naririnig na ganitong kalukuhan na ginagawa sa mga kababayan natin.
各位 乘客本 時時段
Nangungutang sila gamit ng pangalan mo at tinatakasan nila. Hindi ito unang-una ko lang narinig guys. Pero ito yung pinakauna na nag-confess talaga yung isang kababayan natin na nabibiktima lang din siya sa isang kababayan natin. Diba? Lesson learned. Lesson learned para sa ating lahat na kailangan talaga huwag kang magtitiwala. Kung makipagkaibigan ka, dapat talaga may boundary yung friendship ninyo. Kapag meron ng money talk, dumistansya ka na guys. Dahil hindi yan, ang kasunod niyan iba na. Maniwala kayo. So, hindi masama na tumanggi ka. Dahil kailangan natin, dalawa lang naman yung either mag-yes ka or no, di ba? Pero para sa akin, pwede ka namang magpahiram 500, 1,000, pero pag lumampas na sa ganyan guys, huwag na siguro, no? Huwag na siguro, for sure. Kasi, kagaya sa kanya, sobra siyang nagtiwala, 20,000, saan niya yung pupulutin? Diba? So ngayon, sabi ko, isurrender mo na lang ni God yan.
Grabe man. Oh.
Kasi, in return, Ikaw ang mabibless ni Lord, hindi siya. At yun, kung ano yung ginagawa niya sa'yo, naniwala kasi talaga ako sa karma. So which is naniwala talaga ako sa karma. So kung ano man yung ginagawa natin sa kapwa natin, karma is real. Doble-doble pa ang babalik sa'yo niyan.
Grabe mangga.
Tandaan mo yan, kabayan ko, ang kapal ng pagmumukha mo sa labas ng bunutan. Manluloko ka, scammer ka. Umuwi ka na lang sa Pilipinas. Magtanim ka na lang ng saging. O di ba? O mag-araro ka na lang para mabawasan yung kasalanan mo sa mundo na to. Dahil yung so yan lang guys, yung na-share ko about dun sa nakilala ko dito, may na-meet akong kababayan natin. So sobrang naawa ko sa kanya. So lesson learned para sa ating lahat. So thank you for watching guys, and see you on my next vlog.
Grabe mangga. Oh.
Bye bye.